Hello mga mi! Magandang umaga! So, ayan, dahil magla-lunch na, magluluto ako ngayon ng pork liempo kare-kare. O yan, maiba naman, hindi puro adobo, prito, sinigang, nilaga lang yung aking mapapakain sa aking pamilya. This time, so surprise ko sila. Ang aking lulutuin ay crispy kare-kare. So ayan, hiniwa-hiwa ko lang yung liempo, tatlong slice lang yan kasi mamaya pag pinirito, liliit yan. So, ayan ang ating liempo. Lalagyan ko lang siya ng asin at paminta. Yan lang yung ating ilalagay. Bibigyan natin siya ng malupit na Swedish massage. <laughs> Ayan, charot lang. So ayan, masamasahiin lang natin ang ating liempo hanggang sa para manuot yung alat at ang paminta sa ating pork. At pakukuluan natin ng ating liempo. Ayan na po yung ating liempo. Ayan, lalagay tayo ng isang drum na tubig. Charot. Ano lang, konting ano lang, konting tubig lang hanggang mag-level lang sa ating pork para mabilis lang siyang kumulo. And then, para hindi masyadong matagal ang maghintay ng pakuluan ng ating tubig pag masyado kasing marami. Yan yung ating pork. Sinalansan ko na siya lahat dyan para isang pakuluan lang. And then, hintayin lang natin siyang kumulo. At yan, flex ko lang yung aking nalibre. <laughs> Ang bait ni Kuya, nilibre niya kanina ang taba at saka balat. Kaya pinakupsan ko. Nag-render ng maraming mantika yung libre na yun. So ayan, ang aking gulay dyan ay sitaw at talong lang at saka pechay. Hindi na po ako maglalagay ng puso ng saging. At yan, check natin yung ating talong. Baka po may tao sa loob. Ayan, yung ating mayroong konti. And then, pa-check ulit natin. At baka po mayroon po itong isang ito. May tao po sa loob. Tao po. O yun, meron nga. <laughs> So, hindi na natin yun isasama. Sayang din yun, no? Pero ganun talaga. So, ayan, ang ating pork, nag-ano na siya, hindi naman siya yung palalambutin talaga. Siguro mga 5 minutes lang pag-umpisa ng kumulo yung tubig. And then yan, hanguin na natin sa kanyang kahit paghihirap. At i-strain lang natin para po hindi po tumilamsik mamaya ang ating pork pagka-prito. And yun ang ating, hindi nakasama, hindi na natin kailangan yun. And then yan po sinasabi kong na-render na taba, na mantika ng ating taba kanina na nalibre doon sa palengke. And yan, papakrispihin lang po natin yan. Madali lang po siya makrispy kapag ka po pakukuluan mo muna siya. Yan. Nag-crispy na po yung ating liempo and pwede na po tayong mag-gisa-gisa ng ating gulay. Ayan, umpisahan po natin ng bawang. <clears throat> Mekos-mekos lang, ilalagay din po natin, susunod natin dyan ang sibuyas. And then, nga pala, bago pala talaga sa dapat yan ay yan. Yan talaga ang una ko sanang gagawin. Papatoast ko sana yung rice flour na yan. Yan po yung aking pampalapot kasi gusto ko <clears throat> gumawa ng kare-kare na from the scratch. Ayoko yung may instant, yung may sauce na idadalyot mo na lang siya sa tubig. So, this time, meron ako kasing nakastock na rice flour. So, ayan, ito-toast ko lang po yung ating rice flour para po yan po ang ating magsilbing pampalapot ng ating kare-kare sauce mamaya. Ayan, na-toast na po yung rice flour, na-toast na po sa mga puntong yan. At ngayon, ibabalik ko na ang ginigisa ko kanina, naudlot na paggisa ng sibuyas at bawang. At ilalagay ko rin, isasabay ko na rin po dyan yung atsuete powder. Kasi pag powder, kailangan sa mainit na mantika talaga siya igigisa para magkulay. Kasi kapag sabaw na po yan ilalagay nyo, ay naku, lulutang lang po yung powder, hindi po siya magkukulay. So yan, nakita nyo, matingkad po yung kulay ng ating atsuete powder. So pwede naman po gumamit ng yung buto na may lihiya. Yan, kaya lang yun, mas prefer ko po yung powder. So, at ayan din po yung isa pang magpapasarap ng ating kare-kare, yung crushed peanuts. So, yan, pwede naman po kayo gumamit ng peanut butter. And this time kasi may natira po kasi nga crushed peanuts dahil po may nag-order po sa akin ng fresh lumpia. And then yun po yung natira. At kaya din po ako napagawa pala ng kare-kare dahil nga po doon sa natirang crushed peanuts para hindi din po naman masayang. Ayan. So, ayan yung ating sauce. Lagyan ko yan ng panimpla. Tinimplahan ko lang ng patis at paminta. Ayan, mekos-mekos lang natin ulit yan. Pahintay natin kumulo. At yan ang pinakamali ko talagang ginawa. Bakit kasi diniretso ko yung rice flour sa mainit na sabaw? Hindi talaga <laughs> dapat ganyan. Idadalyot talaga dapat yan sa tubig. Pero dahil lutang ang mamshi nyo, ayan, naidiretso ko. Kailangan lang talaga dyan ng solusyon, malupit na solusyon. So, ayan, dahil po nagbuo-buo po yung ating rice flour, panindigan na po natin. So, ginawa ko na lang yung mga buo-buo, dinurog-durog ko na lang siya. Yan, and then, sana mag-ano siya, ano, lumapot, and para po maging successful naman po yung ating luto. At naging successful naman po siya sa wakas. Yan, nag-combine na po, na lumapot na po yung ating sabaw, ang ating sauce. At ilalagay na po natin yung ating, ilalagay ko na po pala, ako lang pala yung nagluluto, ano. So, ayan, ilalagay ko po yung sitaw at saka talong. Pag medyo half cook na, ilalagay ko na rin po yung pechay. At pag medyo half cook na ulit, ilalagay na pa po yung ating crispy liempo. Luto naman na po yung liempo, kaya pwede na po siya para crispy pa rin siya. At yan po yung sauce na gusto ko, hindi masyado malapot, hindi po masyadong masabaw. Yung tamang-tama lang, yung runny pa po siya. And then, hintayin lang po natin maluto. At this time, magigisa naman po ako ng alamang para po meron po tayong alamang sa ating kare-kare. Siyempre, hindi po kompleto ang kare-kare kapag walang alamang. At yung alamang na yan, ay galing po yan sa ref ng aking bayaw. Shout out kay John X. <laughs> Ayan, hiningi ko yan. Pilit ko talagang hiningi yan kasi nakita ko marami. So, humingi ako and then, may nagisado na dyan, na yan actually. May ano, kaya lang, lalagyan ko lang siya ng maraming mantika para po bumagay po sa ating kare-kare at nilagyan ko rin po ng brown sugar. So, ayan na po yung ating kare-kare. Ang sarap! Ayan na po yung alamang. Bumagay po siya sa ating kare-kare. And yan, lunch time na. Baon po yan ng aking bunsong anak. So, thank you, thank you sa panunood!